Bro, tik, may kagat. May kagat sa liig. Ah, la, uy, ayun oh. Tik. La, di ba yan yung biktima guys? Yan, wala lang si Idol eighteen guys. La, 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 la. La, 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 tumakbo. Tumakbo. La, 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 la. La, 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 la. Uy, wala. Ay, tara, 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 tara. Punta natin. Uy! Ilaw. Babae. Unsa man eh? Ha? Unsa ni? Unsa ni akong kauban? Bro. Bro. Uy. Uy. Yo, what's up guys? Magandang gabi po sa inyong lahat, no? Uh, Jenick Creepy T V nga po pala ulit guys, nagbabalik sa screen ninyo, no? So ayun guys, ah, uh, ngayong gabi na to, panibagong exploration na naman po ang uh, gaganapin natin. At uh, ngayong gabi na to guys, no? Uh, ito yung karugtong ng ano natin guys, ah, dun sa paghahanap natin dun sa nawawalang biktima ng mga aswang guys. Ayun, pasensya na kung hindi namin nahanap ng mga ilang gabi guys. So ayun, magbabaka sakali tayo na ano, na sana lang buhay pa yun guys, no? So uh, pasensya na guys kung hindi namin kayo na-update about sa nangyari nun nung gabing uh, nung araw na yun, gawa nung lowbat na kasi yung cellphone namin at uh, kailangan na namin umuwi guys, no? So syempre uh, kailangan din namin siguraduhin o yung ano, unahin yung safety din namin guys, no? So ayun. So ngayong gabi na to, uh, pagpatuloy na natin yung paghahanap at uh, tsaka sana guys, no, sana lang talaga mahanap natin ng ligtas yung biktima ng mga aswang. So yun lang, nakasama natin ulit si Idol eighteen guys. Ayan. Kasama natin ulit si Idol eighteen. So bali dalawa kami maghahanap ngayon. So yun guys, no, siguro huwag natin patatagalin to. Ayan, uh, simulan natin yung paghahanap guys, no. Ayun, sana samahan nyo kami sa eksplorasyon na gagawin namin ngayong uh, gabi na to. Tsaka syempre guys, sana walang mapahamak sa aming dalawa ngayon na magkukulab. So yun lang guys. Tara. So yun guys, no, uh, simulan na natin yung uh, paghahanap tungkol dun sa babaeng biktima ng mga aswang guys, no. Ayan, kasama natin si Idol eighteen guys. So ayun, uh,
Bro, ano yung ano natin ngayon sa uh, paghahanap natin? Magsama tayo or anong decision mo?
uh, ganun pa rin bro, uh, hiwa-hiwalay tayo para mabilis nating mahanap yung ano, kasi ilang araw din tayong hindi nakabalik, no.
Sige, sige. Uh, dito masusubukan yung takot ko.
Um, sige, hiwa-hiwalay na lang muna tayo para mahanap talaga natin kaagad.
Uh, sige, sige. Pero Ano lang ya? Ah, baka magtaka ka ba nga bigla akong sisyagit. Iintindihin mo lang yun ha.
Ah, sige, sige bro.
Baka ano ba? Ha?
Basta ano, tawagin mo lang ako bro.
Oh, ano lang ha? Huy!
Kwa. Tik.
Ano yun bro? Goodness.
Parang dyan yun bro. Dyan yun oh.
Ang kamera ng cellphone. Ang
Tik, tik.
ano ba yun?
Dyan oh. Dyan oh.
Ang lalabo.
May lumipad dyan eh.
Ha?
May lumipad dyan.
Tayo na niron. Hindi rin ang laay na to ano bro.
Bakit?
Parang bumahag na yata yung itlog ko dito. Sige.
Basta ano.
Ha?
Sumigaw ka lang ha.
Oh. Sige, sige. Ah, uh, ano na lang.
Sige bro, ingat ka dyan bro.
Sige, uh, ingat kayo dyan bro. Ha?
Ah, sige sige. So yun guys no, uh, maghihiwalay muna kami ni Idol eighteen para mapabilis yung paghahanap natin tungkol dun sa uh, babaeng biktima ng mga aswang guys no. So kailangan lang din, din nating mag-ingat. Gawa nung alam naman natin kung gaano kadelikado itong lugar na to guys no. So sana lang uh, walang mapahamak sa aming dalawa ngayon guys. So pasensya na din kung kailangan namin maghiwalay guys no. Ayan. Parang dito pa lang ano na. Parang ang bigat na sa pakiramdam. Yun bang parang may yun bang parang may ha, parang um, basta guys, grabe ang bigat talaga sa pakiramdam. Hindi ko mapaliwanag. Kaya doble o tripling ingat yung gagawin natin. Alam naman natin kung gaano kadelikado itong lugar na to. Ayan. <coughs> Saan ba tayo? So dito na lang tayo guys. Andun, nakikita pa natin yung ano, yung ilaw ni Idol eighteen doon guys. Napakatahimik ng gabi. Hmm. Ayan, may malaking puno doon. Oh. So saan ba tayo dadaan? Dito na lang. Eh, wala pala tayong madaanan dito. Doon na lang tayo sa taas. Dadaan.
Lo, ano yun? Narinig niyo ba yun guys? Subukan natin i-review yung ano natin mamaya ah. Yung video natin. Hindi ko lang alam kung anong boses yun guys. No? Ah. Sana lang maabutan pa natin o mahanap natin ang buhay yung biktima ng mga aswang guys, no? Andun yung ilaw ni Idol eighteen guys. Oh. So, <coughs> so yun guys. Ayan. Ayan, wala na si Idol eighteen guys, no? So, mamaya hanapin natin si Idol eighteen, pero kailangan natin unahin hanapin yung ano, yung biktima ng mga aswang guys, ha. Ha. Napaka may mga portion din pala dito na napakasukal guys, no? Ayan. Ang daming puno ng niyog dito. Ayan. Ha, la, uy, ayun oh. Tik. La, di ba yan yung biktima guys? Guys, di ba yan yung biktima? Tara, puntahan natin. Saan ba tayo dadaan ito? Wala tayong madaanan. Uy, la, ayun. Tik, ang lalim dito. Tik, tik. Saan po tayo dadaan ito? Tara, hanapin natin yung daanan dito guys. Ah, saan ba yung daan doon? Ay, ito. May daan pala dito. Ah. <coughs> Saan ba yun? Putik. Ah. Nawala. Tik, ang layo no. Doon tayo sa kabila kanina guys, oh. Diyan tayo, oh. Oh, ayun na pala si Idol eighteen doon. Tik, tik. Uy! Ah! Tik, tik. Ah! Ah!
Ah! Ah! Ah! Ah! Tik. Ah! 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 Tik. Ah! Yes. May mga gumagala din pala dito. Kala ko nahanap ko na. Ah! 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 Tara, balik tayo dun. Balik tayo dun, guys. Putik di. May mga may mga gumagala pa din pala dito mga aswang, guys. Ha? La. Uy, la. Sino yun? Si Itin yun ah. La, la, la. Tara, tara, tara. Hanapin natin. Hanapin natin. Yes. Si Itin yun, guys, di ba? Putik. Asan kaya yun? Si Itin yun eh. Si Itin yun, narinig ko na sumigaw. Gagamba. Guys, si Itin yung narinig ko na sumigaw, di ba? Tik na yan. Asan kaya yun? Bro! Bro! Guys, parang may narinig ako. Bro! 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 Parang, asan na kaya yun si Itin, guys? Tik. Bro! Huh.
Eh. <coughs> Saan kaya yan? Eh. Eh, ano to? Ano kayang... Ha? Bro? Eh. Bro? Ah. <coughs> Uy. Napakasukal dito guys. Oh. Napakasukal dito guys. Si Idol eighteen hindi pa natin nahanap guys, no? Ha? Yung babae, akala ko yun na yun kanina eh, di ba? Nakuha na natin yun sa camera natin guys, di ba? Sigurado akong yun yung babae na hinahanap natin eh. Putik. Uy, la. Ano yun? La, ano yun? La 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 la. La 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 la. La la. Tumakbo! Tumakbo! Tara! Agay! Oh. Wala. Putik. Dito lang yun, oh. La. Putik di. Ah. La. <coughs> Wala. Grabe ang bilis. Nakuha na natin yun guys. Grabe sobrang itim niya. Huh. Bro. Bro, itin. Napakasukal. Putik di. Grabe. Yung itsura guys. Huh. Uy, hala. Ayun. Ano yun? Parang boses ng aso yun guys ah.
Ah. Putik. <coughs> Ay, may butas pala dito. Baka dito yung dumaan guys. No. Di kaya dito dumaan yun. Putik na. Di kaya dito dumaan yun guys. Nakuha na natin yun ah. Yan. Daming boses ng aso. Uy. Daming boses ng aso guys. Baka yan yung mga aswang na yan guys. Ginagaya yung boses ng aso, di ba? Ayan. Ang ingay nila guys. Ha. Tiktil, kailangan natin mahanap kaagad si Itin. Kaya napakadelikado pala talaga nitong lugar na to. Ito, posibleng daanan nila to eh. Diba? Ha? So guys, papahinga lang ako saglit guys ha. Magpapahinga lang ako saglit. Makabawi lang tayo ng konting lakas. No? So yun guys, nakapagpahinga na tayo guys, no? So yun guys, uh, nakapagpahinga na tayo, no? So tuloy na natin yung paghanap sa babaeng biktima ng mga aswang guys, no? Pati kay Idol eighteen guys. Ayun. Kanina pa kasi tayo nagpapahinga dito pero wala akong narinig na ano eh, boses na Idol eighteen. Kaya hanapin na natin. Tara, habang maaga pa. Napakasukal ng lugar na to guys. Ayan o. Napaka ano, ang dami pang posible kayang daanan to ng mga aswang guys, no? Yung itong mga butas. Uy, ano yun? Lah. Napaka delikado pa naman itong lugar na to. Ang laki ng puno guys. Ang dami din kasing puno ng niyog dito guys. <sighs> Ano, napakasukal. So, doble o tripling ingat yung gagawin natin guys, no? Sobrang delika, napakadelikado nitong lugar na to. Ayan o. Ang daming puno ng niyog dito guys. Ayan o. No.
Dah, ano yun? So ayun guys, no. Ngayon na pa natin hinahanap sila Idol eighteen at saka yung babaeng biktima ng mga aswang guys. Pero grabe, hindi ko pa talaga sila mahanap guys. Wala man lang akong narinig na ano, kahit boses ni ano, ni Idol eighteen. Guys, posible kayong daanan to ng mga aswang dito guys. Diba? Uy, la, la, asan yun? La, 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 la. La, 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 la. Ah, oh, ha, asan ba yun? Oh, ano yun? Nawala. Biglang nawala guys. Nawala. Eh. La, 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 la. Asan na naman yun? Uy, hala. Ayun. Tara, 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 tara. Punta natin. Ay! Ah! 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 Putik til. Guys, grabe. Ang dami nila dito. Yung iba nasa mga puno ng niyog guys. Putik. Ang dami kasing puno ng niyog dito eh. Ha, putik til. Eh. Ha. Asan kaya si eighteen? Ha. Ah. Ha. Aray. Aray. Eh. Sana mahanap na natin si Idol eighteen guys. Tik. <coughs> Napakadelikado pa lang. Itong lugar na to. Ang dami palang klase ng mga aswang dito guys. May yung iba lumilipad. Eh. Dami palang ano dito. Ulo, la, la, la. Ano yun? La, la, la. Saan yung banda? Bro! Parang dito yun ah. Bro!
Uy. Uy. Eh, parang may, parang may liwanag doon guys. Tara, tara, puntahan natin. Oh, Ayan na. May ilaw. May ilaw. Ah. Ah, yung babae. Yung biktima. Yung biktima. Bro! Anong nangyari sa'yo, bro? La, yung cellphone niya. Bro. Noon sa man eh? Ha? Noon sa ni? Noon sa ni akong kauban? Bro? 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 Huy! Huy! Ah! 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 Tig. Eh. Bro. Huh. Bro. Tik, may kagat. May kagat sa liig. Traidor pala to. Plinano pala nila to. Bro. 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 Uwi na tayo, bro. Huy. Bro. Bro, uwi tayo. Tik, gumising ka. Huy. Huy.
Ah! Bro, maawa ka naman sa puwit ko. Ah!
Ha, uwi pa tayo. Bro.
Ah!
Tara, bangon na. Uwi pa tayo.
Anong nangyari bro?
Tik, tik.
La!
Traidor pala tayo nito, bro.
Ha?
Ito ba yung kumagat sa'yo? Tik, buti na lang naunahan ko.
Di. Ah. Ang huling na alala ko bro, yung ano bro? Yung may dumo, dino, ano ba? May dum, yung dinasmagan ako ba? Pero hindi ko alam kung siya ba.
Bakit may dugo yung ano nito?
Ha? Ah.
Yung bibig.
Ah, siya yun.
Ha?
Siya, siya yun.
Tik.
Kung may dugo yung bibig niya, siya yun.
Ayos ka lang ba? Ha? Yung kagat mo.
Medyo okay na ako bro. Nang ano kasi matapos yung ano ba, na ano ko kanina. Matapos um, uminom ko yung tubig ba.
Tik, tik.
Uminom ako ng tubig, para bang nangihina ako. Yun ang ano ko.
Anong uminom ka lang ng tubig nang hina ka?
Um, tapos pumunta kasi ako doon sa unahan. Kasi may hinahanap ako ba?
Tik.
Baka nagmamasid ako, may ano kasi, may busis na ano, narinig.
Yung kagat mo, bro.
Ha?
Yung kagat mo. Tik, kailangan natin magamot yan.
Ah, sige lang.
Tik, tik.
Ah.
Eh, tingnan mo yung bibig, bro.
Laka.
May dugo eh.
Ha? Siya pala yung ano. Oh my goodness naman to. Sayang yung effort natin dito.
Pasensya na guys ha. Inunahan ko na kasi nakita ko na ano eh.
Bro, uwi tayo bro.
Kakaiba yung mukha niya tapos nakita ko kasi may dugo siya sa liig. Ah, sa ano, sa bibig niya. Tapos si Itin may dugo sa liig eh. Kaya pasensya na, inunahan ko na talaga. Oh, ti, linaano pala nila to. Eh. Tik. Bro, tara na bro, uwi na tayo bro.
Uwi tayo bro. Kasi ah,
Oo. Huh. Guys.
magano pa talaga bro yung sugat ko.
Tik, pasensya na guys ha. Tinuluyan ko na yung ano guys. Yung akala nating biktima. Nakaplanado pala to lahat ng gina ginawa nila no. So pasensya na talaga ha. Inunahan ko na. Nung makita ko kasi may napansin akong dugo dito sa kanya tapos yun nalilisik yung mata niya kaya inunahan ko na. Ah. Titi. Napaka-trader pala talaga ng mga aswang. So guys, kailangan ko munang iuwi si Idol eighteen guys kasi may kagat siya sa leg eh. Kailangan ko siyang ano, may uwi para magamot namin yung kagat niya guys. So update ko kayo guys ha pag nakauwi na kami guys. So yun, hanggang dito na lang muna yung video natin guys no. Mukhang dami pa kasi nila dito guys eh. No? So update ko na lang kayo guys ha. Hanggang dito na lang muna.